Ang Kaugnay Foundation Incorporated ay naglunsad ng General Assembly Meeting na nagbibigay daan sa mga mahalagang hakbang para sa kanilang mga layunin. Dinaluhan ito ng officers, enlisted personnel at civilian human resource ng 7th Infantry Kaugnay Division, Philippine Army sa pangunguna ng commander nito at KFI chairperson na si Major General Andrew Costello.
It is my pleasure to stand before you today, the 30th of January 2024, as we convene for the first official General Assembly meeting of our esteemed foundation.
Sa isinagawang pagtitipon, inilatag sa mga miyembro ang Annual Accomplishment Report pati na ang mga programa at proyektong ilulunsad ngayong taon para makatulong sa aspetong moral, sosyal at ekonomiko ng mga sundalo, CHR, kanilang dependents at iba pang individual sa area of responsibility ng 7ID na nangangailangan ng humanitarian assistance.
Marami pang pangangailangan ng ating kasundaluhan, kanilang dependents, and even retired former Kaugnay troopers, kanilang especially sa finances and education. Naisipan ng command na magtayo ng foundation. Patuloy tayo gumagawa ng mga programa kung paano tayo makakatulong sa mga pangangailangan ng ating kasundaluhan, ng kanilang dependents, and even retired members.
Nagpasalamat si Division Sergeant Major, Senior Master Sergeant Alvin Baksa sa KFI Board of Directors dahil nagkaroon ng pagkakataon ang mga enlisted personnel na magkaroon ng boses at papel sa pagbuo ng mga programa ng KFI para sa mga benepisyaryo nito.
Kami nagpapasalamat in behalf of the enlisted personnel at kami ay binigyan ng karapatang bumoto para sa magiging bagong leader, KFI.
Ang KFI ay isang non-stock corporation na rehistrado sa Securities and Exchange Commission at itinatag ng 7ID noong December 8, 2022. Mas pinatibay ang kanilang commitment sa pangalaga ng komunidad, higit pa sa pagtampok sa Annual Accomplishment Report. Asahan ang mas marami pang proyektong maglilingkod sa ating lahat. Mula dito sa Fort Ramon Magsaysay, ako si Jiban de la Cruz, ang inyong kaugnay.